Magandang araw mga mag-aaral! Handa na ba kayo para sa unang paksa natin ngayong ikaapat na markahan? Tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Ang paksa natin ngayong linggong ito ay tungkol sa konsepto at palatandaan ng pambansang kaunlaran. Para sa pagsisimula ng ating aralin, ay nais kong pansinin ninyo ang mga sumusunod na mga larawan. Suriing mabuti ang kalagayan ng bawat isa. Nais kong bigyan ninyo ng malikhaing pamagat ang bawat larawan. Ilagay ang iyong sagot sa comment section ng ating video lesson. Matapos mo itong gawin, ay sagutan naman ninyo ang mga inihanda kong mga katanungan. Una, ano ang iyong napuna sa mga larawan? Alin ang higit na nakapukaw sa iyong pansin? At bakit? Pangalawang katanungan, alin sa malikhaing pamagat na ibinigay mo sa mga larawan ang ninais mong maging kalagayan ng iyong lipunan at ng ating bansa? Ipaliwanag. Inaasahan kong mababasa ko ang iyong mga kasagutan sa comment section ng ating video lesson. Sa economics, madalas na gamitin ang mga salitang pagsulong at pag-unlad. Malimit na mapagkamali na ang dalawang katagang ito ay magkapareho lamang. Kung ating susuriin, ang pagsulong at pag-unlad ay magkaugnay, ngunit malaki ang pagkakaiba nito. Batay sa diksyonaryong Merriam-Webster, ang pag-unlad ay pagbabago mula sa mababa tungo sa mataas na antas ng pamumuhay. Isa itong kaisipang maaaring may kaugnayan din sa salitang pagsulong. Sa aklat ni Feliciano R. Fajardo na Economic Development, malinaw niyang inilahad ang pagkakaiba ng pagsulong at pag-unlad. Ayon sa kanya, ang pag-unlad ay isang progresibo at aktibong proseso. Ang pagsulong ay ang bunga ng prosesong ito. Kung gayon, ang pagsulong ay produkto ng pag-unlad. Halimbawa, ang makabagong pamamaraan ng pagtatanim ng palay ay kinapapalooban ng isang proseso, at ito ang pag-unlad. Ang resulta nito ay mas maraming ani, at ito ang pagsulong.
Ayon pa rin kay Fajardo, ang pagsulong ay nakikita at nasusukat. Ang mga halimbawa nito ay ang mga daan, sasakyan, kabahayan, gusali, pagamutan, bangko, paaralan at marami pang iba. Ang mga ito ay resulta ng pag-unlad. Dapat itong makalikha ng mas marami at lalong mabuting produkto at serbisyo. Ang pag-unlad ay isang progresibong proseso ng pagpapabuti ng kondisyon ng tao, gaya ng pagpapababa ng antas ng kahirapan, kawalan ng trabaho, kamangmangan, di pagkakapantay-pantay at pananamantala. Inilahad nina Michael P. Todaro at Stephen C. Smith sa kanilang aklat na Economic Development ang dalawang magkaibang konsepto ng pag-unlad: ang tradisyonal na pananaw at makabagong pananaw. Sa tradisyonal na pananaw, binigyang diin ang pag-unlad bilang pagtatamo ng patuloy na pagtaas ng antas ng income per capita nang sa gayon ay mas mabilis na maparami ng bansa ang kanilang output kaysa sa bilis ng paglaki ng populasyon nito. Sa makabagong pananaw naman, isinasaad na ang pag-unlad ay dapat na kumakatawan sa malawakang pagbabago sa buong sistema ng panlipunan. Dapat na ituon ang pansin sa iba't ibang pangangailangan at pagbabagong hangarin ng mga tao at grupo sa nasabing sistema upang masiguro rin ang paglayo mula sa di kaaya-ayang kondisyon ng pamumuhay tungo sa kondisyon ng mas kasiya-siya. Sa akdang Development as Freedom ni Amartya Sen, ipinaliwanag niya na ang kaunlaran ay matatamo lamang kung mapauunlad ang yaman ng buhay ng mga tao kaysa sa yaman ng ekonomiya nito. Upang matamo ito, mahalagang bigyang pansin ang pagtanggal sa mga ugat ng kawalang kalayaan tulad ng kahirapan, diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay at ng iba pang salik na naglilimita sa kakayahan ng mga mamamayan. Para sa inyong huling gawain ngayong linggong ito, sa isang long bond paper, ilahad ang pagkakapareho at pagkakaiba ng pagsulong at pag-unlad. Gamitin ang Venn diagram sa ibaba.
Ipagpapatuloy natin sa susunod na linggo ang ating paksa tungkol sa pambansang kaunlaran. Para sa tuloy-tuloy na kaalaman, mag-like at subscribe na sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam!